Hello, what's up mga kalipad? Bagong araw, bagong upload naman sa ating YouTube channel mga kalipad. Good morning yung kalipad. Uh, magandang umaga. Welcome po sa ating YouTube channel. Uh, salamat po sa mga subscriber natin dyan. Ito mga kalipad, kahapon ay pinalipad ko to yung ating bubuyog. Kaso lang mga kalipad ay nadismaya tayo. Kasi sa mahina ng hangin ay napalipad natin siya. Kaso lang ay nako, bumagsak. Bumagsak yung bandang ano niya kalipad, bandang dulo ng kanyang pakpak. Ito mga kalipad, medyo ano, uh, medyo bali, nabali yung ano niya. Kitang-kita niya to. Baling nabali yung bandang dulo ng pakpak niya mga kalipad. Hindi talaga maganda yung pagbagsak niya kasi sobrang hina kahapon ng hangin. Ah, nagta-try ko ng paliparin. Hindi rin siya makalipad. Kalipad man siya makalipad ay medyo mahina yung hangin. Ay bigla-bigla lang siyang bumaba. Ito, lagyan ko to ng sumba. Kaso lang talaga ay medyo naibali yung ano niya, bandang dulo. Sayang. Ah, ano lang tayo makalipad, eh, magre-repair lang tayo nito. Repair natin to para makalipad siya ulit. Try natin kung makaangat-angat ba siya kapag gumanda-ganda yung mga pa, ah, hangin. Paliparin natin to siya na ulit. Meron naman, naka-video naman talaga ako pero sayang naman talaga yung video natin ay na ano talaga, ah, bumagsak at hindi siya ano, hindi siya naka ah, hindi siya pum, nakaplastar yung ano pagbagsak niya, kaya ay na ano, nabali yung ano niya, bandang dulo ng pakpak. Sayang naman mga kalipad, no. Ah, hindi natin na ano na palipad ng sakto kasi bumagsak din sa may daruhan ng mais. Sayang. Yung mga saranggola natin ay nakatingga pa rin kasi bunsod na ay mahina ang hangin. Hindi tayo makalipad-lipad agad sa ating mga saranggola. Ito yan yung mga bangka-bangka natin ay hindi rin makapatayog kasi yung hangin talaga dito sa amin ay mahina. No? Madali lang, mayroong hangin man pero ano, mahina. Madali ring mawala-wala yung hangin. Balik na talaga sa dati. Ito, mayroon tayong ito. Ito, hindi pa ito natin test fly mga kalipad, no? Test fly man natin to. Nakatingga pa rin dyan. Hindi pa na test, test fly kahapon. Kasi ang hina talaga hangin kapag mahina. Sayang lang yung ano, sayang lang pagod mo kasi ay hindi ka hindi makatayog. <clears throat> Abang-abang ka pa ng malakas hangin. Eh, samantala ito. Ito yung paano sinabi, sinabi ko sa inyo na pinalipad ko ay hindi nakalipad. Sayang naman yung pagod natin kasi nabali yung ano, nabali bali yung bandang dulo niya.
Ito yung isa. Madali lang ito. Yung ganito kalaki mga kalipad. Madali lang itong paliparin. Itong ganito. Parang ano. Yan. Dali lang paliparin yung mga ganyang. Kahit may nang hangin, lipad yan. Biting-ting yan mga kalipad. Yung ginagawa natin, dali lang paliparin yan. Kaso lang ay <clears throat> sinubukan ko itong paliparin kahapon. Ay hindi maka ano. Nakatayo man siya, sandali lang. Tapos yung hangin ay nawala-wala. Dali lang siya nawawala yung hangin. Yan. Bali tatlo. Yung isa natin ginagawa. Sayang. Hindi agad makapatayog-tayog. Abang lang tayo guys. Mga malakalakas na hangin, no? <clears throat> Yung ano natin ito, yung iba nandyan pa rin nakatingga. Hindi makatayog-tayog. Yung iba dito na ano, nung nakasabit pa rin yung may mga ibang ano natin, uh, iba nating saranggola dyan, no? Nakasabit pa rin mga guys. Hindi pa nare-repair kasi busy pa yung ano, busy pa yung idol niya. Kaya uh, yan muna lang yung update ko mga kalipad sa ating mga saranggola, no. Yan muna, yung mga tansi dyan. Nakatingga pa mga tansi. Tansi at saka ano, saranggola, hindi makatagtayog kasi mahina, mahina. Pero mayroon tayo, mayroon tayong namang binubong, binubuo ulit mga kalipad na saranggola. Yan muna mga uh, lods, yung update ko sa aking mga video tungkol sa pagsasaranggola natin. Thank you.